So yun mga kaburukutu, may nakita akong nag-flash down. Time check, nine forty-five. May nakita ako. Ito po, ito. Ay, hindi yan ah. So yun, good morning mga Kaburukutu. Today is Sunday nga, no? Um, May four, twenty twenty-five. So today nga is abangan para sa first lap ng Derby na binitawan sa San Francisco, Quezon. So that's one hundred ninety-five, ninety-seven kilometers away dito sa ating loft. So yun lagi ko yung forecast mga kaburukutu. Yan. So nga mga kaburukutu, for today's video nga, no, ko-cover natin yung ating loading and abangan para sa first lap ng Derby ng Summer Race twenty twenty-five. So, yun, no, abang nga tayo ngayon, no, sa ating apat na kalapate. So, good news kasi apat yung nakasali sa Derby. Pero syempre, uh, aasa tayo na hanggang dulo ay umuwi ang ating mga warriors, no. So, ayan, dito nga tayo sa loob natin, no. Kaya mga Bruto, uh, kung di ka pa nakasubscribe sa channel, please subscribe mo na yan, hit yung bell button para update ka pag may mga bago tayong video upload. So, mga Bruto, um, time check, it's ano pa naman, eight ten. Siguro mga nine pa yung uwian ng mga kalapati natin. For now, i-ready ko lang yung mga pangsalubong sa kanila, no. So, mga Bruto, samahan nyo ako sa pag-aabang.
Flashback.
So yun, magandang gabi mga kaburkuto. Ngayon nga ay Friday night. So ngayon ay May two, twenty twenty-four. Loading nga ng first lap para sa Summer Race twenty twenty-five. So meron pa tayong five na, ay, apat na warriors na isasali natin lahat sila sa derby mga kaburkuto. So andyan si four one seven, ay, four one seven, si eighty-eight, si forty-seven at si Violet. So yan sila mga kaburkuto. Ipainom ko lang sa vitamins tapos diretso na ako sa loading station. Yan, mga kaburkuto, salamat sa samahan niyo ako para sa ating derby race sa first lap. Tara.
Eleven minutes later.
So yan mga kaburkuto, ito na yung apat na warriors natin. Off to San Francisco, Quezon sila para sa first lap ng ating derby para sa Summer Race twenty twenty-five. So apat na nga lang natira. Nag-start tayo fifteen birds. So apat na lang yung kasali natin. So yun, dalhin ko na sila dun sa loading station mga kaburkuto. Tapos sa Friday aabangan sila. Ay sa Sunday pala. Friday nga pala ngayon. Bye-bye.
A few moments later.
So yun mga kaburkuto, ready na nga yung mga warriors natin, no? Off to San Francisco, Quezon sila. Para sa lap one, first lap ng derby para sa Summer Race twenty twenty-five.
Yun, parang malungkot si eighty-eight ah. So yun, mag-ama yan. So yun mga Kaburukutu, hatid ko sa loading station. Uh, to, ngayon ay Friday, tapos ang bitaw nila is sa Sunday pa. So yun mga Kaburukutu, samahan niyo ako sa Sunday na mag-abang sa kanila. For now, hatid ko na sila sa loading station. Tara.
One minute, thirty-seven seconds later. Meanwhile.
So yun mga kabro, update lang tayo. Time check nine oh one. So, so far wala pang nauwi sa mga ibon natin. Pag nine oh four ang speed is one two. Sana mag-uwi na sila, no? So yun mga Kaburukutu, yun. Layang-layang. Pero may mga nakita na ako doon kanina mga Kaburukutu. Siguro mga limang ibon yun na dumire-diretso doon. So ibig sabihin, next start na mag-uwian yung mga warriors sa ibang sa ibang lugar. So yun, abang-abang pa tayo mga Kaburukutu. Update ko kayo. Sana lang wag makat off yung mga ibon natin. Ang cut-off is eleven oh two A M. So may two hours pa naman before cut-off. Mahalaga wag silang makat off. Bye-bye.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
So yun mga Kaburukutu, may nakita akong nag-flash down. Time check, nine forty-five. May nakita ako. Ito po, ito. Ay, hindi yan atin. Wala tayong ganyan kulay. Sayang, false alarm mga Kaburukutu. Wala pa pala mga Kaburukutu. Kala ko meron na tayong ibon. So abang-abang pa tayo Kaburukutu. nine forty-five A M. So far, wala pa tayong first bird. Sa club, kaunti pa lang din. Ayun, yung isa. Sino ba ito? Ay, baka atin to. Ay, dalawa. Ay, naronda. Mukhang may nagpaparonda na naman. Atin ba yun? Hindi natin pang ikot. Nawala na eh. Nawala na, Kaburukutu. So, ibig sabihin, hindi yun atin. So, abang-abang pa tayo.
Kaburukutu.
One minute, thirty-seven seconds later.
So yun, good morning mga Kaburukutu, time check. It's eleven A M. Ang cut-off is eleven oh two. So, so far, wala pa tayong ibon na nauwi. So inabot na ng cut-off yung mga warriors natin, no, sa unang lap. Laglag agad. Yan, I expect na natin sila na umuwi pa kahit cut-off na para may karga pa rin natin sila sa second lap. So yun mga Kaburukutu. Pero ano pa naman, meron pang two minutes. Malay natin, mag buzzer beater. Pero yan, walang paramdam mga Kaburukutu ang ating mga warriors. So yun. Um, balita ko lang kapag umuwi pa sila. Yun lang, tara.
One hour later.
So yun, good afternoon mga Kaburukutu. Time check, it's twelve oh seven na, no? Ang cut-off nga is eleven oh two. So bad news kasi <laughs> na-cut off lahat ng ibon natin and so far wala pa pong nauwi sa mga warriors natin na binitawan sa San Francisco, Quezon para sa first lap ng Derby for Summer Race twenty twenty-five. So yun mga Kaburukutu, um, zero out of four nga tayo, no? Um, so far. Babalitaan ko na lang kayo kung may uuwi pa. Pero for now, dito ang tapos yung video natin para sa ating first lap. Yun, bad news, ubos ang ating mga ibon. Hindi natin alam kung meron pa tayong second lap. Pero syempre, malalaman niya mga kaburukutu. Nga pala, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe mo na yan. Hit mo yung bell button para update ka pag may mga bago tayong video upload. So mga kaburukutu, salamat. Uh, update ko na lang kayo kung uwi pa sila din. Meron tayong, hopefully meron tayong second lap. Bye-bye.
Meanwhile.
Kaburukutu, good news kasi nakauwi na si Violet at si eighty-eight. So meron tayong dalawang ibon.